Ayan, tayo nagsangag ng bahaw. Ayan, kahoy po ang gatong namin ngayon dito. Buhay mahirap. Kahoy ang gatong. Ayan, sangag tayo ng bahaw. Dahil kami ay nasa krisis ngayon, kami ay kakain ng sinangag na walang ulam. Nandito pa rin kami sa pagamutan. Ayan, malapit na maluto ang ating sinangag. Ayan, dahil sa ang gatong natin ay kahoy, mauling ang ilalim ng ating kawali, ilalagyan natin ng sapin. Ayan, sapin ang mahirap. Hahanguin na natin guys ang ating sinangag.
Then tayo ay magpapakulo ng tubig sa takuri. Ilalagay natin ito. Ayan. Tapos papaypayan natin para siya ay lumingas. Ayan, limas na siya. Ayan, magandang araw na lang sa inyo lahat mga kaka-idol. Andito pa rin kami hanggang ngayon sa lugar ng Sariaya. Ayan, ako ay nag-init na ng tubig para tayo ay makapag-almusal at ito naman yung aking sinangag. Ayan. Ayan yung aking sinangag. Kakain tayo ngayon ng walang ulam dahil kami ay nasa krisis ngayon. Pero meron pa kami ditong, ayan oh, yung paksiw na, paksiw na maliliit na bangus. Ayan. Tapos meron pa rin naman kami ditong ilang pirasong itlog. <laughs> Ayan, bye-bye na.